Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay isang Filipino at kararating lamang sa ibang lugar o may planong mangibang bansa, pansin ko na ang karamihan sa kanila, hindi lahat, ay takbuhan ang mga Facebook groups upang magtanong ng mga bagay na gusto nilang maintindihan tulad ng saan mas makakamurang kumuha ng apartment, paano sila maaaprubahan sa sasakyan kung wala silang credit score, papaano sila makakakuha ng visa para makapagtrabaho agad. At meron namang iba na gusto lamang malaman kung merong mga Filipino community o mga Pinoy sa lugar na kanilang lilipatan na maaari nilang maging kaibigan kung sakaling sila ay lumipat sa lugar na yun. Bukod sa libreng serbisyo na yan na available sa social media, marami din namang mga Pinoy na nagkakakilala sa personal. Sila ay madalas na magsama-sama at magparty na nakakatulong na maibsan ang kanilang pagiging homesick. Karaniwan silang sama-samang mag-celebrate ng espesyal na okasyon at sa pagdami ng miyembro ng kanilang grupo ay mas lalong nadadagdagan ang kanilang confidence na basta may kaibigan silang Filipino sa kanilang tabi ay mas gagaan ang kanilang buhay dahil maaari sila ng mga itong tulungan, mapapinansyal o kahit emotional support, lalo na kung may pagsubok silang pinagdadaanan. Sa ganyang setup nakilala ni Geraldine si Dulce. Ang Filipina ay naiulat na tubong Dumaguete City at sa kanyang social media ay nakalagay na siya ay nagtapos ng pag-aaral sa Silliman University. Wala sa mga ulat kung kailan at paano siya nakarating sa Amerika. Ngunit may posibilidad na siya ay nakapangasawa ng Amerikano dahil ang kanyang buong pangalan ay Maria Dulce Pino Dickerson. Walang gaanong impormasyon na lumabas tungkol sa kanyang kabataan. Ngunit ang mga kaibigan ni Dulce madalas siyang tawagin na sweet, hindi lamang dahil sa ang pangalan niya ay katulad ng dessert na dulce de leche. Pero para sa mga taong malalapit sa kanya, ay napaka-sweet, mabait, palabiro, mapagbigay at kung ikaw ay bagong salta sa Amerika, ay hindi ka maiilang na kausapin siya dahil si Dulce ay inilarawan na merong very welcoming na aura. Noong 2006, siya ay nag-aral para maging nurse sa American River College. Pero pagkalipas ng 2 taon, ay nagdesisyon siyang lumipat ng eskwelahan. Sa California State University ay nagtapos siya ng Bachelor of Business Administration.
Hindi lamang si Geraldine ang nagpatotoo sa magandang ugali ni Dulce dahil ayon sa ibang mga Pinay na born and raised sa Pilipinas, lalo na sa parteng Visayas, sila ay karaniwang nakakaramdam ng kasiyahan sa tuwing makakausap nila ito dahil pareho sila ng ginagamit na dialect. Ang bubbly at masayahing pag-uugali ni Dulce ay makikita mo rin sa kanyang social media. Hindi lamang siya madalas na dumalo sa mga parties kasama ang ibang mga Filipino, pero lagi rin siyang sumasali sa mga beauty pageants sa loob at labas ng California. Base sa kanyang social media profile, siya ay minsan ding naging modelo ng department store ni Macy's. Sumali din siya sa iba't ibang mga beauty pageants at ang ilan sa mga ito ay ang Miss Woman Nevada at Miss Nevada Classic Universe. Bukod sa maganda niyang social life, si Dulce ay ina din ng dalawang mga bata na itinuturing niyang isa sa mga blessings na dumating sa kanyang buhay. Pero katulad ng ibang mga tao, si Dulce ay meron ding pinagdaanan ng mga pagsubok. Ang kanyang kasal sa una niyang asawa ay nauwi lamang din sa divorce. Ang rason kung bakit nauwi sa hiwalayan ang kanilang pagsasama ay hindi malinaw. Ngunit katulad ng ibang mga single mother, ginawa niya ang lahat para maitaguyod at maibigay ang lahat ng pangailangan ng mga ito. Ginamit rin ni Dulce ang social media para ipakita na kapag magtutulungan at susuportahan ang mga kababaihan ng isa't isa, ay makakaramdam ang mga ito ng kasiyahan na hindi pa nila nararanasan o yung mensahe ng Women Empowerment Movement. Kalaunan, pagkatapos ng ilang taong pagpo-focus sa kanyang career at mga anak, si Dulce ay nakatagpo rin ng lalaking magmamahal sa kanya. Pagkatapos ng ilang beses nilang paglabas, ang Pinay ay nahulog sa Amerikano kaya noong nakaraang taon, ang malalapit na mga kaibigan ni Dulce ay dinaluhan ang isa sa pinakamasayang araw sa buhay niya, ang kanyang kasal. Ang magarbo nilang kasalan ay napuno ng kasiyahan at ang lahat ay masaya sa bagong pag-ibig na natagpuan ni Dulce.
My faithfulness, my patience, respect, and attentiveness. I will always love you from this day to my last. These things I promise you.
Charles, Charlie, honey babe, you're a wonderful gentleman, steady, intelligent, kind, and handsome. I could never fully justify or even detail all of the amazing things that you are to me. I vow to cherish and build a beautiful life with you by my side. I vow to be the greatest event of your life, and as I know standing here, you are my soulmate, my lover, my warrior, my best friend, and I will protect that every piece of being. <laughs> That's my eternal promise to you. I love you.
Nang matapos ang selebrasyon ay nagtungo ang newlyweds sa Europe para sa kanilang romantic honeymoon. Ngunit ang malaperpektong buhay na ipinapakita ni Dulce sa kanyang mga kaibigan at followers ay nagtapos nang siya ay arestuhin ng mga otoridad. Sa court record na nakita ko, ang kanyang kampo ay tinangkang pakiusapan ng judge para pansamantalang makalabas si Dulce habang naghihintay ng paglilitis. Sa detention hearing ay ginamit ng kanyang abogado ang anggulo na ang 43 taong gulang na ina ay kailangan ng kanyang dalawang mga anak. Pero kahit ano pa atang iyak ang gawin ng Pinay, ay tinanggihan ng judge ang kanilang pagsusumamo dahil katulad ng nakikita mo sa mismong court document, bukod sa pagkakaroon ng malakas na ebidensya laban sa kanya, ayon din kay Judge Jeremy Peterson, may posibilidad na lumabas ng Amerika si Dulce dahil sa may mga kamag-anak ito sa Pilipinas. Ang mga tao ay nagulat at hindi maintindihan kung ano ang nangyari. Ngunit si Geraldine na isa sa mga malalapit na kaibigan ni Dulce ay humarap sa mga reporters para ibunyag ang mga kalokohang ginawa ng taong minsan niyang tinawag na kaibigan. Base sa interview at mga court documents, ang lahat ay nagsimula noong December 17, 2020, kung kailan nagtayo ng sarili niyang negosyo si Dulce. Ang kumpanya ay tinawag niyang Creative Legal Fundings LLC at ang address nito ay sa Sacramento, California. Si Dulce ang nakalista na Chief Executive Officer o CEO ng CLF at legal itong nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Makikita mo sa mga litrato at videos ni Dulce sa social media na madalas itong lumabas ng bansa. Kung hindi siya nagbabakasyon ay ibinabahagi niya sa mga tao na siya ay nakikipagkita sa kanyang mga kliyente. Karamihan sa mga taong nakakakita ng kanyang tagumpay ay hindi mapigilan na mapakomment ng mga salitang sana all. Sa galing ng kanyang paghawak sa negosyo ay naiulat noong April 2021, wala pang isang taon simula nang maitaguyod niya ang CLF, ang orihinal nitong assets na nagkakahalaga ng $750,000 ay lumobo na at naging $3.5 million US dollars. Sa kanyang social media ay lagi niyang ibinabandera na kung ikaw ay magsisikap, ay magtatagumpay ka sa buhay. Pero kung tatanungin mo naman ang mga taong nagrereklamo kay Dulce ay sinabi ng mga ito na magaling magsalita, mangmanipula at magaling talagang manloko ang Filipina. Sa sinumpaang salaysay ng mga nabiktima ni Dulce ay nakilala nila ang negosyante sa party na kanilang dinuluhan dahil miyembro sila ng Filipino community. Katulad ng mga nakikita pong litrato ni Dulce ay lagi itong presentable na humaharap sa kapwa niya mga Pinoy. Sa gaan ng loob nila sa Filipina ay kaagad nila itong itinuring na kaibigan.
Kung titingnan mo ang interview ng mga biktima, ibinahagi nila na mabilis silang nagtiwala kay Dulce dahil bukod sa ito ay taga-Pilipinas, nakakapagsalita din siya ng Bisaya at Tagalog. Higit sa lahat, ang buhay na ipinapakita nito sa social media ay buhay ng isang matagumpay na tao. Kaya nang sila ay imbitahan ni Dulce na mag-invest sa kumpanya nitong Creative Legal Fundings, ay kaagad nitong nakuha ang kanilang atensyon. Sa kanilang pahayag ay sinabi sa kanila ng Filipina na ang kanyang kumpanya ay nakikipagtulungan sa mga personal injury attorneys o yung tawag sa mga abogado na maaari mong lapitan kung ikaw ay may mga legal issues o kung ikaw ay sangkot sa isang aksidente. Para sa mga taong hindi pamilyar sa kalakaran sa Estados Unidos, ang mga personal injury attorneys ay maaaring ilaban ang kaso ng isang tao na hindi humihingi ng paunang bayad. Sa halip, ilalaban nila ang kaso at saka mo lamang sila babayaran kung naipanalo na nila ang kaso. Ang billboard tulad nito ay karaniwan mo lamang makikita kung ikaw ay madalas na bumiyahe sa freeway o highway doon. Ang karaniwang ginagawa ng mga personal injury attorneys upang mailaban ang kaso ay hindi nila gagamitin ang sarili nilang pera. Sa halip, lalapit sila sa mga negosyanteng tulad ni Dulce para humiram ng pondo. Matalo o manalo man ang mga umutang ng mga attorneys, ay laging ipinagmamalaki ng Filipina na ang panalo sa sitwasyon ay ang kanyang mga investors dahil nilalagyan ni Dulce ng interes ang mga nautang na pera. Sinabi ni Dulce sa kanila na merong cash assets ang kanyang kumpanya na nagkakahalaga na ng 186 billion pesos. Ipinagmamalaki din ito na kung sila ay mag-i-invest ng mga kinikita nilang dolyare sa CFL ay wala silang dapat alalahanin na malulugi ang kanyang kumpanya dahil subok na niya ito. At sigurado si Dulce na hindi lamang mataas ang kanilang kikitain, pero garantisado pa na hindi lamang babalik ang kanilang puhunan, pero mas lalago pa ang kanilang na-invest na mga salapi. Ayon sa mga otoridad, ang mga nakukuhang kliyente ni Dulce ay halos 75% mga Filipino. Tinatyaga talaga nito na magpunta sa mga seminars, social gatherings, parties at kahit sa social media ay madalas si Dulce na ibandera ang kanyang matagumpay na kumpanya. Si Geraldine na lakas loob na humarap sa kamera para ibahagi ang nangyari sa kanya ay nagsabi na noong nakilala niya si Dulce ay talaga namang napakabait nito. Ibinahagi niya na katulad nito, siya ay may asawa rin na Amerikano na kabilang sa Army. Ayon sa kanya, sobrang gaan ang pakiramdam niya kay Dulce dahil isa rin itong Filipina. Kaya ang pera na naipon nilang mag-asawa para sa kanilang retirement na nagkakahalaga ng 4.6 million pesos ay ininvest niya sa kumpanya ni Dulce dahil sa pagbabaka sakaling ito ay lumago. Kinuwento niya na pinangakuan siya nito na babalik sa kanya ang 10% ng perang kanyang ininvest sa isang buwan lamang.
Ibig sabihin, buwan-buwan ay kikita si Geraldine ng 460,000 pesos. Ang duda ng kanyang asawang Amerikano ay nawala nang buwan-buwan ay meron silang natatanggap na payout. Pero lingid sa kanilang kaalaman, ang ginagawa ni Dulce ay tinatawag na Ponzi scheme ayon sa mga otoridad. Sa dami ko nang na-feature ng mga scammers sa channel na ito ay maaaring pamilyar ka na ang isa sa mga senyales na scam ang inaalok sa'yo ay kung nangangako ang taong iyong kausap na babalik ang pera mo ng 10% o mas mataas pa kada buwan. Kung mahilig kang manood ng mga financial advisors sa social media o pamilyar ka sa mundo ng finances, alam mo na ang 10% return sa single investment sa isang buwan lamang ay imposible. Ang hindi alam ni Geraldine at ibang mga kliyente ay pinapaikot lamang ni Dulce ang pera. Ang payout na kanilang natatanggap ay nanggagaling sa salapi ng mga investors na bagong recruit nito. Dahil sa totoo lamang, bagamat sila ay bigay ng bigay ng pera sa Pinay, ay wala naman talaga itong kliyente ng mga personal injury attorneys. Ayon sa mga imbestigador, upang maipagpatuloy ni Dulce ang kanyang panloloko sa mga tao, hindi lamang sa California at Nevada ito nakapambiktima. Sa desperado nitong mapaikot ang pera ng kanyang mga investors, ay dumayo rin ito sa ibang state tulad ng Washington. Katulad ng kanyang modus, siya ay dadalo sa mga social gatherings ng mga Filipino. Metikuloso itong mag-oobserba ng mga taong madali niyang mabibiktima. At katulad ng ginawa niya sa nauna niyang mga kliyente ay gagawin niya ang lahat mapalapit lamang sa mga ito. Kung ang mga posible niya mga investors ay magdududa sa kanyang pangakong 10%, papadalhan ni Dulce ang mga ito ng email na merong PDF file kung saan mababasa ng mga potential investors na lehitimo ang kanyang kumpanya. Kung hindi yun gumana ay magpapadala pa si Dulce ng link para sa website ng CFL at kung hindi pa talaga kumbinsido ang mga ito ay papadalhan niya mga ito ng legal document. Ngunit ayon sa mga otoridad, ang website at legal documents ay ginawa lamang din ni Dulce at kung hindi pa talaga kumbinsido ang mga ito ay papadalhan niya ang mga ito ng legal document. Sinabi ng mga otoridad na ang website at legal documents ay ginawa lamang din ni Dulce na kahit sino sa panahon ngayon ay kayang-kayang gawin basta may computer ka lamang. Katulad ng nabanggit ko kanina, ang mga ito ay buwanang nakakatanggap din ng kanilang mga payout. Ngunit bigla na lamang itong natigil noong September 2022. Ang mga investors ay pilit na kinontak ang kanilang mabuting kaibigan na si Dulce para malaman kung ano ang nangyayari. Ngunit lagi lamang nitong sinasabi na darating ang kanilang mga tseke. Ngunit ang hindi nila alam kaya pala tumigil ang pagdating ng kanilang mga tseke ay dahil iniimbestigahan na ang CFL dahil sa reklamong money laundering. Sa lala ng mga ebidensya na nakita ng mga otoridad, kalaunan ay ipinag-utos ng judge na i-freeze ang lahat ng bank accounts na ginagamit ni Dulce. Sa court records ay nakalagay na upang hindi masyadong mag-alala ang lahat ng mga investors, ginamit ng Filipina ang sarili niyang bangko upang maibalik ang pera ng piling mga tao. Ngunit kalaunan ay tumigil din ang pagbibigay niya ng tseke sa mga ito na nagtulak para magtaka na ang lahat ng investors. Paulit-ulit nilang kinontak si Dulce, ngunit ang lagi lamang nitong sinasabi ay kontakin ang legal department o kanyang personal attorney. Ang ibang mga tao na kaya pang mabola ni Dulce ay niyaya pa nitong dumalo sa mga Zoom meetings, group emails at mga group text messages dahil doon niya di umano sasabihin ang nangyayari sa pera ng mga ito. Pero sa pagtitipon, sa halip na sabihin na ang kanyang kumpanya ay iniimbestigahan na ng mga otoridad, sinabi ni Dulce na ang kanilang legal department mismo ang nag-freeze ng lahat ng bank accounts. Ang mga Pinoy investors ay naging desperado na malaman kung ano ba talaga ang nangyayari, kaya sila ay gumawa na ng sarili nilang resource groups. Nang malaman niya ni Dulce ay isa-isa niyang kinontak ang mga ito. Sa pahayag ng mga biktima, sila ay nakatanggap ng resibo sa bangko at wire transfer confirmation mula kay Dulce dahil gusto nitong patunayan na naresolba na nila ang problema sa kanilang legal department. Ngunit ang issue ay nang kontakin nila ang kanilang mga bangko, ay kinumpirma ng mga ito na wala silang nakikitang wire transfer mula sa CFL o bank account mismo ni Dulce. Sa kanilang galit ay paulit-ulit na naman nilang kinontak si Dulce, ngunit lagi nitong sinasabi na ang kanilang pera ay darating next week. Pero ayon sa mga Pinoy investors, ay pinaasa lamang sila nito dahil simula September 2022 hanggang January 2023 ay walang dumating na pera at tila ang malaking halaga na na-invest nila ay naglaho na lamang na parang bula. Si Geraldine ay luha ang ibinahagi na ang malaking halaga na nawala sa kanya ay ang inaasahan nilang mag-asawa na gastusin pag sila ay nagretiro na. Ang Pinay na ito ay mangiyak-ngiyak naman na sinabi na sila ay malapit ng mag-file ng bankruptcy dahil nag-invest siya sa kumpanya ni Dulce ng mahigit kumulang na 5.8 million pesos.
Can you tell me how has this affected you and your family?
Big time. So right now, we are in a bankruptcy. So we might lose our car.
Ang Pinay na ito at asawa niyang army veteran ay nahulog din sa panloloko ni Dulce. Ayon sa dalawa, sa ganda ng ugali na ipinapakita nito sa kanila, sila ay naengganyong mag-invest ng 8.7 million pesos noong July 10, 2022.
She was very welcoming, very cheerful.
Katulad ng ipinangako ni Dulce, ang pera nila ay kumita. Kaya upang mas mapalago pa ang pera ay nag-invest muli sila ng karagdagang 2.9 million pesos noong August 2022. Ang kanilang buhay ay naging maayos dahil pagkalipas ng ilang buwan, tuloy-tuloy silang nakatanggap ng tseke na umabot ng 5.8 million pesos. Ngunit nang sumapit na ang taong 2023, katulad ng iba ay tumigil na ang pagdating ng mga tseke. Dahil dyan, ang kanilang bahay ay naremata ng bangko, kaya silang mag-anak ay nakatira na ngayon sa isang RV.
Lost everything. Like the dream. I mean, I feel like we failed as a parent.
It's just pure evilness. It's pure greed. She doesn't care what she's doing to people or their families.
Kung ang ibang relasyon ay kinaya ang pagsubok, ang ibang mga Filipina naman ay iniwan ng kani-kanilang mga Amerikanong asawa dahil sa laki ng halagang nawala. Bukod sa pagkawasak ng relasyon ng mga mag-aasawa, ang iba naman ay hindi makapaniwala na ang kanilang perang naipon para sa kanilang retirement ay naglaho ng ganun-ganon na lamang. Sa dami ng buhay na naperwisyo niya, ang mga Pinoy investors mula California, Nevada at Washington na nabiktima niya ay sama-samang nagsampa ng mga kaso laban kay Dulce. Ngunit habang nangyayari ang investigasyon, ang judge na humawak ng kaso ay nagdesisyon na selyuhan ang mga dokumento. Kaya wala sino man sa publiko ang nakakaalam kung gaano na kalala ang panlolokong ginawa ni Dulce. Pero sa halip na tumigil o maglaylo sa publiko, noong March 2023 ay makikita na taas noo pa rin si Dulce. At sa post na ito ay sinabi niya na hindi siya bababa sa level ng mga taong naninira sa kanya. At dahil sa walang nakakaalam sa detalye ng mga reklamo laban sa kanya, si Dulce ay nag-post muli sa kanyang social media account noong April 2023 para naman patamaan ng mga taong walang magawa sa kanilang buhay kundi ang di umanong siraan siya.
Alam mo, dumating din ako sa point ng buhay ko na tumulong ako tapos ako yung nagmukhang masama. Lahat ng pagmamalasakit binigay ko kasi gusto ko umangat kami pare-pareho. Kaso nung nakatamasa na sila ng pag-angat, iniwan nila ako. Ang masama pa niyan, hindi lang nila ako iniwan kasi nagkampihan sila. Tapos pinagmukha nila ako masama sa ibang tao. Bigat sa puso ko nung nangyaring yun kasi minahal ko sila, tsaka mabuti ang intensyon ko sa kanila. Sumama ang loob ko syempre, pero iniyak ko lang kay Lord.
Ayon sa mga otoridad, upang maipakita sa mga tao na walang makakapigil sa kanya at kayang-kaya niyang bumangon mula sa pagsubok na pinagdadaanan niya, si Dulce ay opisyal na isinara ang Creative Legal Fundings. Ngunit noong May 2023 ay nagbukas na naman ito ng bagong kumpanya na tinawag niyang Ubiquity Group. Pero kahit iba ang pangalan ng kumpanyang yan ay parehong-pareho naman ang layunin nito, ang magpahiram o mag-loan ng pera sa mga personal injury attorneys. Sa kontrata ay nangangako siya na ang mga investors ay makakatanggap ng 17.5 monthly dividend. At upang makuha ang tiwala ng mga potential investors, ipinagmalaki ni Dulce na kung sila ay hindi kontento sa kanilang kinikita, ay maaari nilang i-withdraw ang kanilang pera pagkalipas lamang ng isang buwan. Base sa investigasyon sa mahigit 100 mga tao na dating kliyente ni Dulce, meron pa rin isang Filipino na naniwala sa kanya at pumayag ang taong yun na ilipat ang pera mula CFL sa Ubiquity Group. Dahil sa laki ng monthly dividend na ipinangako ni Dulce, ang pera ay lumobo at umabot na sa 2.5 million US dollars. Kung akala ng Pinay ay nautakan na niya ang mga otoridad, ang hindi naman alam ni Dulce ay sa paglipat niya ng assets ng kliyenteng yun ay nilabag na niya ang mga batas na ito. Nang lumabas at kumalat ang balita na may civil lawsuit ng umuusad laban kay Dulce, ang iba niyang mga nabiktima sa iba't ibang state ay lakas loob na ring lumutang. Kaya ang FBI ay sumali na sa investigasyon. Sa pagsilip ng ahensya sa lifestyle at kumpanya ni Dulce ay nabunyag na ang perang nakulimbat nito mula sa mga investors ay ginamit niya para pondohan ang kanyang magarbong pamumuhay. Simula noong March 2021 hanggang May 2023, ayon sa FBI, ang 146 million pesos na pinaghirapang kitain ng kanyang kapwa Filipino ay iligal niyang ginastos. 58 million pesos doon ay inilipat nito sa sarili niyang bank account na kalaunan ay ginamit niya para bumili ng bahay. At ayon sa record ng real estate, sa halip na mag-loan sa bangko ay binayaran ni Dulce ang buong halaga ng bahay ng cash. Winaldas din nito ang 16 million pesos sa iba't ibang mga casinos sa Vegas at California. Gumastos din siya ng 1.3 million pesos sa mga designer bags at clothes. Kahit pala ang flight sa mga hotel nitong tinutuluyan sa ibang bansa ay mula din sa pera ng kanyang mga investors na umabot ng 4.4 million pesos. Nabunyag din na ang natitirang 58 million pesos ay unti-unting winidraw ni Dulce hanggang sa maipadala niya ito sa ibang mga tao gamit ang tseke. Ngunit kahit tumitindi ang nakakalap ng mga ebidensya laban sa kanya, si Dulce ay tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakita na hindi siya naaapektuhan ng mga negatibong enerhiya. Noong last quarter ng nakaraang taon ay itinuloy pa rin nila ng Amerikano niyang nobyo ang kanilang pagpapakasal. Kung sino at saan nanggaling ang pera ay walang nakakaalam, pero malaki ang hinala ng mga Pinoy investors na pera nila ang ginastos ni Dulce. Pagkatapos na magarbo nitong kasal ay bumiyahe sila sa Amsterdam, Germany at Italy. Kasabay ng paglaki ng issue tungkol sa kanyang masamang gawain, binawi din ng mga otoridad ang luxury car na ito dahil sa di umano'y ang pera na ginamit ni Dulce na ipinambili ay mula din sa pera ng walang kamalay-malay ng mga investors.
Ang Philippine Consulate sa San Diego County ay kaagad namang pinaalalahanan ng mga Pinoy na kung merong gustong taong mag-alok sa iyo ng investment ay huwag basta-bastang maniniwala. Kung maaari ay mag-research o kaya naman ay humingi ng payo mula sa mga abogado bago ipagkatiwala ang perang pinaghirapan mo. Ang Securities and Exchange Commission na isa sa mga ahensya na nagsampa ng legal case laban kay Dulce ay pinaalalahanan din ang publiko na huwag magtiwala kaagad sa isang tao kahit marami pa kayong pagkakapareho sa buhay, tulad ng lengguwahe, lugar na kinalakihan, relihiyon o kahit eskwelahan pa. Dahil karaniwan sa mga manluloko ay gagamitin yan para lamang makuha ang tiwala mo. Iminungkahi nila na laging i-background check ang pagkatao ng taong nag-aalok ng investment sa iyo gamit ang mga websites na ito. As of this recording, si Dulce ay nakapiit pa rin sa kulungan at naghihintay ng petsa kung kailan magaganap ang paglilitis. Bukod sa patong-patong ng mga civil cases laban sa kanya, ay nahaharap din ang Filipina sa mga criminal cases tulad ng 24 counts of wire fraud, 1 count of securities fraud, at 7 counts of money laundering.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.